Morning. Morning po.
Good morning mga kabatang Pasig.
Wala laman yan. Baba natin yan. Ano, baba?
Live po tayo dito sa may E. Mendoza, Barangay Buting. Para po yan sa OPLAN KAAYUSAN, sama po natin dito si Mayor Vico Sotto at ang ating pong kapitan na si Kapitan Jake Servillo.
May ongoing ba tayo ngayon? Wala. Pero sunod-sunod na yan. Halos lahat. Halos lahat. Isa po. Morning po. Namasyal si baby. Ate.
Pera uso.
Salamat po.
Maligawan daw si
Kailan ginawa ito kahapon? Po? <laughs> Wala, sila po. Yung mga wire engineer art.
Yes, sir. Makiusap po kami dito sa bahay. Para mayakan.
Paalis po kayo?
Swerte.
Good morning. Good morning. Po.
Po, magandang umaga po.
Oo. Oo.
Kaya ikaw na bahala ka.
Magandang umaga. Sige, sige, ako na magpaliwanag.
Si Kaptala po, ay nando ko kahapon. Sakto-sakto na bahala ka.
Morning.
Mga kaibigan, patuloy na
Nakaligawan ako eh.
si Mayor Vico Sotto sa OPLAN KAAYUSAN dahil nga mas naging priority niya yung mga inabot ng baha nitong nakaraang
Ba't ako hindi nakahalik? Kailan di ka
Bagyong Carina.
Ano yan, isang bagsak
Yung ng engineering department
Kuya.
ng ilang bahay ng
talagang yung pag-clearing, no, o yung pag-clearing nila sa mga lugar na binaha, yung paghakot ng mga basura. Kaya ngayong mga panahon na napag-PlanKaayusan meron na rin naka full force yung engineer.
Galing, galing naman ang ginawa ni Mayor. Ganda.
Oo.
Kamusta po kayo?
Nandito tayo ngayon sa barangay
Pakita lang ni Captain Sir sa presidente. Good morning! Kamusta po?
Kay Masagana Arias, good morning sa iyo. Dito tayo sa Barangay Buting. At kasama natin si Mayor Vico Sotto para mag-ikot, para bumisita na ito at kamustahin yung mga tao, yung kanilang mga kalagayan. At alamin na rin yung mga dapat ayusin dito.
Sige po.
Sige po, thank you din po. Pagbisita sa amin.
Ito nga yung dadaan dito, no, sa eskinita ay bagong aspalto ito nakikita natin. Sana itong kable sa mga
Ikay talaga.
telecommunication company dito para maisaayos.
Kilala mo ako.
Talaga. Kaya nga eh. Sila mag-apply ng... Opo! At sa gilid lang po tayo at may dadaan po.
Ayan, yung mga tupan mga nagmimista dito sa barangay Buting.
2, 3.
Oo. Opo. Magandang umaga po sa inyo. Kumusta naman po kayo? Kamusta naman po?
Ayun, yun na barangay captain na si Cap Ditch Sevillon ay kausap ngayon ni Congressman Romarosa.
Sinilip lang yung loob lang naman eh. Oo. Parang maayos naman sa loob eh. Oo. Pero palabas naman eh, di ba? Tapos yung mga ugat pa. Oo.
Ito yun na maganda talaga sa ginagawa nila, no? Yun na nagsasama-sama sila dito sa mga ganitong lugar para kamustahin yung mga tao at alamin yung mga problema.
Dito lang naman, Kap, eh, no? Madali lang. Pero ano, no, yung tubig pa gano'n naman talaga. Oo. Konti lang, oo. Kasi minsan yung hassle naman pag inayos mo yon, yung abala sa tao, tapos yung tubig naman pala lalabas.
Ayan, sa ngayon ay dinudulog ng barangay captain yun na problema ng mga taga rito.
Hindi talaga kailangan gawin eh.
Kaugnay nga nung mga nakaraan na pagbaha, medyo bumaha din dito, hindi agad dumaloy sa ilog yung tubig.
Oo, ang tagal na yung gumawa. Eh, yung abala rin sa tao, pero yung tubig naman mauna na tumawag agad sa ano, para ma-check lang.
Although hindi naman umapaw yung tubig dito eh, on Pasig River.
Mababa talaga. Morning po! Magandang umaga.
Pero
Morning po.
dapat din siguro maisaayos yung mga daluyan ng tubig para non-stop yung tubig ulan
Nagbibigay ng ano, yung ano, solar lang.
sa mga
Opo.
So balikan natin si Mayor Vico Sotto ito. At siguro yan ay isa na rin na request
Opo, opo.
pumunta sa opisina ni Mayor Vico Sotto at dito pala sa kanila.
Salamat po. Tuloy na rin po kami. Ano tinulak? Ingat po kayo, ingat po.
Subukan natin hingan ng konting panayam si Kap. Kap, pwede po ba nga ma-interview konti? Ito, kamusta po yun na pag-iikot ni Mayor Vico Sotto dito sa lugar niyo?
Okay naman. Yung tinuro kasi ng mga residente natin yung nagbabarang drainage papuntang ilog.
Mm. Mm.
Kaya konting ulan lang talagang pumapasok sa bahay nila yung tubig baha.
Mm.
Kaya nilapit natin kay Mayor, nakita niya naman, sinabi niya si engineer na kung ano yung maganda gawin, gawin na.
Mm. Mm. May mga dito sa pinasok natin na street na ito, no, may mga kable ng telecommunication na i-request nyo na rin po ba para maisaayos?
Nabanggit na rin namin kay Mayor, sinabihan niya na din si engineer na baka pwede ayusin yung kawad ng kuryente, mga telcos, kasi masyado nang mababa.
Mm. Mm. Mm.
Kaya okay naman, sabi naman ayos.
Mm. Ang mensahe po natin sa mga taga rito, ah.
Para sa mga kababaryo ko sa Buting, kung ano yung maitutulong namin sa inyo, lalapit natin agad sa city pag hindi namin kaya para maayos natin yung pamumuhay natin.
Okay po. Maraming salamat po.
Thank you po. Salamat po. Thank you po, Kapitan.
Ayan, at nakuhanan din natin.
Ano ninyo? Oo. Sayang, di sila nakaabot. Buong tuition fee ko. Oo. Basta mag-inquire lang sa scholarship office natin. Alamin na yung requirements ngayon pa lang. Ay, yung sa regular scholarship. Pero yung Pag-asa kasi, may deadline din kami sa school kasi. Kaya hindi, oo, dalawang school yun, DCC Arellano. Siyempre, nagde-deadline kasi.
Pwede pa naman sa next sem.
Oo, at least isang sem na lang problemahin ninyo.
Ngayon pa lang, problema natin.
Thank you. Salamat.
Ayun nga, ano.
Sayang, dapat naipasok. Basta tingnan muna yung requirement para tingnan ko.
Yun yung maganda na itulog talaga nitong mga kausap ni Mayor Vico Sotto, yun ang kanilang mga hinaing o problema.
Thank you po. Thank you po. Salamat. Thank you po.
So, tuloy-tuloy lang natin.
O, ingat po kayo ha. God bless po ha. Ingat po. Ito na ba? Ingat po ha. Ano? God bless po ha. Ano? O, ingat po ha.
Ayan po mga kablog ng Pasig at hanggang dito na lamang po ang ating live. Dito po yan sa Barangay Buting.